Sus, murag kuan, murag diwindi.
No, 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 no.
<laughs>
Ang dapo dapo murag bae, murag laki, pwede dual SIM.
Mura man kag diwindi, Kurt.
Pwede dual SIM, pwede dual SIM.
Atubang di atubang dire, Kurt, kay mura man kag diwindi.
Tabang. Uh?
Uy, diwindi. Kurt.
Uy.
Kurt. Diwindi. <laughs> Ah, diwindi. <laughs> Adto didto duwin diwindi oy. Didto sagol diri sa imong mga
No, dere, dere lagi daw siya, dere.
Agoy dede. Dede.
Bantayan.
<laughs>
Dede ra may imong bantayan.
Ilhan man sa lawas, oh.
<laughs> Dede.
Gabi ka Bordagol, ang Jankert, ang Sisi Putot.
C J. Duha na ka tuig no?
Di mo tuo sila, doon may katuig kay gamay.
Bitaw kay gamay.
Amo pito gamay, pero gabi ka.
Ay, si Angel, three years old na. Putot pa gihapon.
Cute kaayo.
Pero kani, buyag ito na siya mo, gabi mo ka, kung mahulog, way, buyag gid siya, mabisag di gid makuan.
Oh, C J, belated happy birthday. C J.
May kay butang ni ali diri no.
Oh, di na akong best friend si Kurt. Buot-buot nagnaog.
Na. Unyag mahulog.
Kini si kan kaning kanusang birthday ani?
November eighteen.
November? Wow. Kuan ba yan ang eighteen? Kanang basta na eight.
Oh, kana.
Kuan ni.
Mura pag
Kanang basta na eight, kuan na siya. Okay kay na. Basta na eight. <laughs>
Uy, Ginoo. Birthday na kuya.
Si Dider nagkulob-kulob sa duyang duyanan. <laughs>